Hello mga Automart, naghanap pa kayo ng isang seven-seater M P V na mas modern ng konti. Well, meron tayong dalawang mga kotse dito na perfect na perfect para sa inyo. Nandito ang twenty twenty-three Suzuki Ertiga at nandito na rin itong twenty twenty-four Hyundai Stargazer G L. Ngayon, sa video na to, titingnan natin kung anong dito sa dalawa ang mas bagay para sa inyo. So, simulan na natin. Simulan na rin muna natin sa styling, no? Dahil mas futuristic naman talaga ang styling nitong Hyundai Stargazer. Kahit na ito yung base model na G L three, makikita niyo na very futuristic yung itsura niya dito sa grill. Ang dami mong patterns dyan. Yung mga ilaw mo nandito sa baba. Tapos, meron ka pang isang malaking chrome strip dito sa gitna. So, kahit na hindi ito yung higher trim na may D R L, so daytime running lights ka dyan, nagmumukha pa rin parang meron. So, mukha pa rin siyang Cyclops. Pagdating mo naman dito sa Suzuki Ertiga, mas classic yung design niya, mas basic yung design niya, pero at least mas timeless, mas hindi yan nalalaos. Pagdating mo naman sa rims, well, halos pareho lang sila dahil meron ka fifteen inch rims dito sa Ertiga. At pagdating mo naman dito sa kabila, dito sa Hyundai Stargazer, well, mas malaki lang yan ng konti at sixteen inches big. Pag chinek mo yung design language nila sa tabi, well, ganun din. Mas futuristic ng konti si Stargazer at mas classic ng konti si Suzuki Ertiga. Paano naman sa makina? Well, meron kang one point five liter engine, gasoline engine na walang turbo dito sa dalawang kotseng to. Pero ang pinagkaibahan lang ay dito sa Suzuki Ertiga, meron kang mild hybrid system, meaning exempted ito sa coding. Mas matipid nga ba ito sa gasolina? Well, honestly, sa mga test namin, halos pareho lang talaga sila. So, nagkakatalo na lang dito sa power dahil dito sa Suzuki Ertiga, one hundred three horsepower lang yan. Pagdating mo naman dito sa Stargazer, meron kang one hundred fifteen horsepower. Sa loob naman itong Suzuki Ertiga, makikita nyo na it's a very basic, no? Uh, very basic interior. Mas luma ng konti yung design na to, hindi siya ganun ka-modern. Uh, dito sa instrument cluster mo, may maliit ka lang na screen sa gitna. Pagdating naman dito sa center touchscreen mo, malaki siya, pero surprisingly, wala siyang reverse camera. Tsaka ang sinasabi ko nga na sobrang parang old school talaga dito is meron ka pa nung overdrive button, yung O D on and off na tagal na natin talaga hindi nakikita sa mga <laughs> kotse, di ba? Naalala niyo pa yung mga Revo dati, yung mga Hiace dati, yung mga Crosswind dati. Man, sikat na sikat talaga yung overdrive eh. Pero yan, meron pa rin yan dito sa Ertiga. That's because kahit na medyo bagong modelo nitong Ertiga nito, and in fact, ito na yung hybrid version ng Ertiga, yung may mild hybrid system, uh, yung overall design niya is uh, a little bit on the older side. Ang kinagandahan naman nun is tested and proven na talaga siya. Ngayon naman, pagdating dun sa space mo sa likod, not bad siya, no? I would say hindi siya kasing luwag ng space na makukuha mo dun sa Stargazer. Pero pwedeng-pwede na rin talaga. Uh, dito, lahat ng mga meron ka dito, Very basic, yung aircon knob mo nga, uh, knob pa talaga siya, wala pang mga digital. But yeah, for a daily practical car na wala pang coding dahil hybrid siya, the Suzuki Ertiga Hybrid is a good option for you too. Ngayon naman dito sa loob nitong Hyundai Stargazer, makikita niyo na it's far more modern talaga compared dun sa interior ng Suzuki Ertiga kasi all new design talaga to. Ang dami mong mga cubby spaces dito, mga lagayan dito. Binilang nga namin dati parang fourteen na iPhone ang kasya mo ilagay dito. Pati na rin dito sa tabi, dito sa tabi ng dashboard, dito sa gitna, dito rin sa center console. Ang laki talaga ng space mo eh. Ngayon, ang hindi ko lang masyadong gusto dito, no, ay kahit na bagong-bago talaga itong Stargazer na to, dahil ito yung pinaka-basic na trim niya, wala kang screen sa gitna. I mean, meron ka, pero hindi siya touchscreen at napakaliit talaga. So, medyo mano-mano pa rin ang feels nito. So, kung gusto mo nung touchscreen experience, doon ka na sa uh, Ertiga. Pero, well, at least, alam mo, patas lang sila sa trim na to, <laughs> wala ka pa rin reverse camera, no? Uh, dito naman sa instrument cluster mo, ganun din, may maliit ka lang na screen sa gitna that will just give you your trip computer, but that's about it. Tapos, pagdating naman sa space, dito talaga, panalong-panalo itong Stargazer. Kasi nga siguro, mas modern yung design niya, mas magaling na sila in terms of designing uh, space-efficient things. So, sobrang luwag talaga ng second and third row seats nito. Panalo talaga yan. Mas maluwag pa yata yung second row seats nito sa Innova eh. So, pag naghahanap ka ng napakaluwag na kotse, modern din yung feeling kahit na wala ka nitong touchscreen na sa gitna, well, pwede ka na dito sa Hyundai Stargazer. So ano nga ba dito sa dalawang kotseng to ang mas bagay para sa inyo? Well, before that, let's talk about pricing, no? Pag brand new, you can get these cars for about one million pesos. Pero dahil pareho silang Automart certified vehicle na bagong-bago, mukhang bago, at amoy bago na rin, you can still get a huge discount. You can get these two cars for around nine hundred thousand pesos na lang. Meron ka pang five-day money-back guarantee, kaya sure na sure kang hindi ka makakabili ng lemon. Hindi to as is where is. Kumbaga, may warranty ang mga to. But anyway, the conclusion nga. Pag naghahanap ka ng isang mas timeless na kotse, at the same time, sigurado kang hindi ka mahuhuli sa coding dahil exempted nga siya sa coding, dito ka na sa Suzuki Ertiga. Pero kung hanap mo naman ay mas futuristic na kotse, isang kotse na mas magsa-stand out ka, mas kita ka, mas head turner ka sa kalsada, mas modern na rin yung space, pati yung itsura sa loob, dito ka na talaga sa Hyundai Stargazer. Basta used cars na may warranty at money back guarantee, i-Automart certified na yan.
Yeah. Bling bling.